Magandang araw po sa atin lahat, mga kabayan. Grabe po yung talagang pagkadesperado nitong mga vlogger ni Bongbong Marcos at itong tagapagsinungaling na si Claire Castro. Kasi pati po itong event ni Vice President Sara sa Kuwait kung saan dinumog po ng mga Pilipino, mga kababayan nating OFW, abay siniraan po ng iilan lamang na mga Pilipino na nasa Kuwait. Siyempre yung mga yan, no, hindi naman 100% ay talagang Duterte supporter sa mga OFW. Meron din makapink, meron din makabangag, no, na sinasabing pinirahan daw yung mga OFW, sinasabing nagutom daw yung mga OFW, walang tao daw po sa binyo, no, mga upuan lang daw. Pero siyempre, yung talagang solid na Duterte supporters po natin, nagsalita na, lalong-lalo na po yung kasama doon sa mga organizer, nagsasabi na talagang ang pera na ginamit yan is ambag-ambag ng mga OFW at walang nagugutom at sobrang dami ng tao. So ito po, nakita natin sa screen natin, no, kung gaano karaming tao. Pero dahil desperado po sila, ito pakinggan nyo po kung paano sila manira sa ating mga kababayan dyan sa Kuwait. At para lang, alam mo, para masira lang si Vice President Sara. Pero wa effect yan. Pero papakita lang natin, no? At least masupalpal natin yung mga ito.
Yan pa kayong tanga.
Uy, uy,
Ikaw.
Kasi nga mga na-frustrated, mga frustrated daw kayo. Kaya nagpupunta siya sa inyo. Ay, bakit kayo nagbabayad para dyan sa Maisug, para makapunta kayo sa event?
Ay, oo nga, di ba mga kayo, sabi ng isang kaklear natin dito, 10 Kuwaiti dinar ang bayad, ang equivalent sa peso siguro mga 1 point, mga 1,900.
Alam niyo mga kababayan po natin, this is a private event, no? And this is people's organization, itong Hakbang ng Maisog. So talagang walang pondo yan na ipipinance sa mga ganyang event. Hindi naman po yan event ni Bongbong Marcos. Hindi naman yan event, no, ng gobyerno na yung gobyerno ang magbabayad, Claire Castro. Sa mga OFW na miyembro ng grupo o yung gustong sumama dyan, gustong mag-join, no, sa meet and greet with Vice President Sara, sila yung magbabayad, no? May ambag-ambag, di ba? Pero yan, audited yan. Dahil Hakbang ng Maisog yan, no? Legit yan na organization. Hindi yan pochi-pochi lang na organisasyon. Malaking organisasyon. Yan, yan ha. Itong nagsasalita, eh, kita naman po natin, siya mismo hindi naman nakapunta. At siya mismo ay hindi naman miyembro ng Hakbang ng Maisog. So magsalita ka sana na in-scam kayo, magsalita ka sana na ginutom kayo, kung ikaw mismo ay pumunta doon at ikaw mismo nagbayad at ikaw mismo ay miyembro ng Hakbang ng Maisog. Eh hindi eh. Chismis lang ito na kinuha ng isang vlogger tapos kinuha rin ni Claire Castro para magpakalat ng kasinungalingan. Ganyan po sila kadesperado.
Hala? Tapos gutom daw, balita ko. <laughs> Anya?
Diba?
Oh, gutom daw.
<laughs> Ito siguro yung sa humba, mga Diba yung sa humba issue nito kay Tony Harry Roque?
Ito kababayan natin.
Nakichismis pa sa humba ni Roque. No? Ang galing talaga nila makisabay sa issue ng mga Duterte. No?
Na kahapon, nabanggit na nga natin, nagalit siya kay Aldo, nagalit yung mga tao doon dahil
Chismosa talaga itong si Castro, no? Talagang attack dog.
pinost niya daw na itong si Atty. Harry Roque, eh parang ine-enjoy agad yung humba at saka yung spaghetti.
At syempre, pagkain yan eh. Bobo ka pala.
Yun, pati kay Alvin, na may yung birthday, nag-birthday, nagalit siya dahil barkada, magkaibigan
Okay, so puntahan natin itong part kung saan sinasabi nilang walang tao daw, mga kabayan natin.
Kaya yan, mga clear ako ha, so far ha, baka nagkakamali ako. Nung naging presidente Pangulo, baka nagkakamali ako ha, please lang correct me. Parang wala akong nakitang ganito kay Pangulo.
O tiya, wala na nga po pansin sa Pangulo mo eh. Kumakaway na nga lang sa hangin eh. <laughs> Wala na nga nagpa-picture, wala na nga yumayakap. Eh, takot, baka mahawa sa pagiging bangag. Di ba? Eh, kay VP Sara, nakita nyo naman kung gaano ka-crowded. Di ba? O, sige, pakita natin yung kanilang kasinungalingan.
Sorry ha, baka nagkakamali ako. Baka nagkakamali ako.
Kamali ka talaga.
Ayan mga kababayan, oh. Grabe yung security ni
Wala naman tao. Wala naman tao. So, ba't kailangan
So, walang tao daw mga kababayan po natin. Okay, walang tao daw. O, sige, i-play natin ang video ito na walang tao mga kababayan natin. Kita ni VP Sara eh. Oh, walang tao yan. Yan ang sinasabi nilang walang tao. Dinumog po. Ang sinasabi nilang puro upuan kasi yung tao po lumapit na lahat kay VP Sara. Alam mo naman sa panahon ngayon, <laughs> basta't may cellphone ka is vlogger ka na. At ang sinasabi ni Claire Castro na nagdala para si VP Sara ng napakaraming security. Lahat po yan ay miyembro po ng Hakbang ng Maisug People's Organization na sila po yung nag-organize yan para mabantayan at masecured po yung ating Vice Presidente. Walang tao, hindi na ka makagalaw. Oh. Diba? So talagang ganyan yung style nila mga kababayan po natin. Maghahanap po sila ng kasinungalingan, no, para masira lang si VP Sara. Okay, so pakinggan mo na mismo natin yung mga miyembro ng Hakbang Maisug at yung mga nag-organize, no, para masupalpal yung mga nagsasalita dyan. Yan daw pala yung mga balahura na katulong na nagkakalat dyan sa Kuwait. Yung nagpapakalat ng misinformation, no, na kinuha naman ni Claire Castro. Diba? Siya yung fake news talaga.
Mga kababayan, nandito ang mga astig ng Kuwait, mga nagmamahal kay Sara Duterte, mga taong totoong sumuporta.
Yan mga kababayan natin sa Kuwait. Iyon, mabuhay kayo, sir. Buhay po kayo, sir.
Kami sumuporta na nagbigay po doon dahil po para sa venue at pagkain namin. Hindi po kami nagutom. Pagkat punong-puno po ng pagkain ang venue.
Ayan.
Hindi po nagutom yung ating mga kababayan. Claire Castro, sinungaling ka. At punong-puno ang venue. Ayan, oh, punong-puno. Sabi niyo walang tao.
Ang pagdating po ni VP Sara doon ay protektahan dahil na sa mga video na ini-edit ninyo, eh nagmumukha kayong mangmang.
Iyon, tama, kabayan.
Kawawa.
Tama, kabayan.
So, nagpapagamit kayo sa iisang tao, ilang tao na kayo ang nagiging kawawa dahil nagagamit ang inyong kamangmangan ng isang mangmang na tao o ng ilang
Mangmang katulad ni Claire Castro. Kabayan.
Mangmang na tao. Dapat po, ang lumalabas po doon sa mga viral videos ng isang kasambahay, hindi po ang DDS o ang Sara ang inyong inaaway, kundi kapwa nyo Pilipino.
Tama.
Ang organizer ang inaaway ninyo, which is binigyan na lang nila ng daan para maging masaya ang kapwa OFW.
Yes, no. Yung venue yun, ang kasya 900 lang. Kaya nga gumawa ng another na event dahil hindi nga po magkasya. So, dalawang event po para sa kaalaman natin lahat, no. Dalawang event po yung pinuntahan ni VP Sara sa Kuwait. Dahil ang isa is Hakbang ng Maisog, yung isa naman is yung mga independent OFW. May sarili rin silang organisasyon, no, na naka-align kay Vice President Sara o naka-align sa Duterte, na mas pinili nila mag-separate dahil hindi naman kasya sa venue, no, yung mahigit 1,000. Yung kumasya doon is I think ano lang, 900.
Na makadaupalad ang Vice Presidente. Wala bang karapatan dumalaw dito ang Vice Presidente upang maintindihan naman ang kalooban ng mga taong OFW na sa Kuwait?
Tama.
At one thing po, isa pa po, wala pong milyon ng kinita.
<laughs> Grabe, no? Meron talaga mga insider na mga naninira.
Kasi po, venue pa lang, pagkain pa lang, dekorasyon pa lang. Ano ang kikitain?
Hindi pera ng Pilipinas ang ginastos dito.
Yun, oo.
Vice President Sara, ha? Pera ng nagtulong-tulong ng mga kapwa OFW.
Yun, kaya mabuhay yung mga kababayan nating OFW. Palakpakan muna natin. Yung mga organizer, yung mga nag-contribute, no? Na para masakatuparan yung pagbisita ng ating Vice Presidente.
Yeah. O ayan, patotoo po yan ng mga nakasama namin sa event. Kaya sa mga kasambahay na nagagamit ng mga makasarili at mga demonyo siguro yung ano nun, yung sila, di ba? Which is wag po kasi kakasama tayo sa Kuwait, mga OFWs. Dapat kung ano ang inyong nirespetong iniidolo, nirespeto rin namin. Kaya lang sa tamang paraan.
So, ayan. At
Oh, yan po, nakita natin mga kabayan, nagsalita po yung mga OFW, no, na nasa Kuwait. Sila yung mga nag-contribute, sila rin po yung mga miyembro ng Hakbang ng Maisog na sinasabi nila, no, na fake news yung mga paninira against kay Vice President Sara. Ang nakakahiya mga kababayan kasi no, Pinick up pa ng isang Claire Castro at pinakalat pa na walang tao daw, mga nagugutom, no, ang pagpunta ni Vice President Sara.
Naiinis na si Potpot.
Siyempre, ang si Claire Castro kasi attack dog ito para sirain si VP Sara. Pero salamat sa iyo din na sa ibang side, no, Claire Castro, kasi lalong lumalakas si VP Sara dahil sa iyong ginagawang kasinungalingan at fake news dahil wala pong naniniwala, no, sa Palacio de Polvoron. Maraming salamat mga kababayan sa inyong pagpatunay, no, na walang katotohanan ang mga paninira nila against po sa event, no, ni Vice President Sara. So talagang maraming tao at hindi totoo na may mga nagugutom. Salamat. At yan po yung ating update mga kababayan.